Duty ako guys, nakikiramdam ako dito sa aking mga nanay at tatay dahil nandito dinalaw yung kanyang uh, mama nila, yung matanda na inalagaan ko. Kahit pala sobrang tagal mo na, kwat, uh, apat na dekada ka na nagtatrabaho, hindi pala basihan yung tagal nung sakripisyo mo sa, sa mga nanay at tatay mo. Nanay at tatay mo yung tawag namin sa kanila, sa mga bossing namin para hindi mahalata na sila pinag-uusapan. Kasi marami akong nakakausap na nakakasalubong ko kapag namamalengke ako na kahit thirty-two years na siya sa kanyang nanay tatay, grabe pala pag nagalit, sukdulan. Naawa ako dun sa mga na-encounter ko na mga ganon kasi I thought na kapag matagal na, thirty-two years, forty years, akala ko ang turing nila ay pamilya. Hindi pala, sukdulan talaga pag nagalit. Meron pa isang Filipina dito na twenty-five years nag uh, silbi sa kanyang mga nanay at tatay. Tapos pagdating ng panahon na tumanda na itong Filipina at gusto nang magpaalam at uh, magpahinga, at nasa batas naman talaga dito na uh, may ano, may dapat may makuha ka sa parang length of service mo sa kanila. Kahit magkano, kahit hindi malaki, basta kahit papano meron kang makukuha na separation fee. Pero ang ginawa pa nila is um, binigyan ng blanco na papel, pinapirma sa walang sulat, and then nung ibinalik sa kanya, binasahan na siya na eto, nag-a-agree ka na wala kang makukuha sa amin at ikaw mismo ang uh, nagsabi na hindi ka naghahabol ng any amount. Ganun din ang nangyari sa mga pinsan ko, yung dalawa kong pinsan nagtatrabaho sa plumber, sa plumbing. Um, umattend lang sila ng kasal sa kapatid nila sa Pilipinas. Dahil syempre kasal yun, importante sa ating mga Filipino bilang uh, kultura natin. At kahit sila dito, importante ang kasal. Um, nag-attend lang yung mga pinsan ko ng kasal sa Pilipinas sa kapatid nila. Pagbalik dito sa Espanya, wala na silang trabaho sa plumbing. So tinanggal sila sa plumbing at iba na ang mga pinalit kasi nga pinapirma din sila ng gano'n na parang nag-a-agree sila na wala na silang babalik ang trabaho. Yun ang pagkakwento sa akin ng auntie ko noon. Kahit saan siguro may budol, kahit sa Pilipinas may budol eh. So walang forever. Kaya ngayon pag nag-i-scan ako sa social media ng mga reels o mga news feed o kaya mga status sa Facebook, halos ang mga complaint nila, Nabudol sila ng mga boss nila dahil yung konting nagkasakit ka lang o nilagnat ka ng isang araw, halos pagbalik mo galing ka sa nagpagaling sa lagnat, wala ka ng trabaho. See? So, kahit matagal na, matagal ka na doon nagtatrabaho, kaya medyo may kaba din kami mga O F W ah. Dito lalo na yung wala pa gaanong naipon, wala pa gaanong na-invest. Medyo kabado kami kasi sa ngayon na nasa crisis tayo, halos buong mundo ay nakakaranas ng crisis. Halos uh, nakakakaba na bigla ka lang mawalan trabaho dahil gano'n na nga oh, biglang nagkalagnat ka lang, nag-iba na sa'yo ang trato ng amo kasi isa yan minsan sa mga paramdam nila na kapag nagpaalam ka, nagkasakit ka, ano pagbalik mo, iba na ang trato sa'yo kasi ang um, yun na yung mga sign na they don't like you anymore and they are ready to to let you go. Parang ganon. Mga ano nila yan, pa, pahapyaw na paramdam kasi kung silang magpapaalis, yung direktahan kang sasabihin na umalis ka na, find another job kasi hindi ka na namin kayang swelduhan. Magbabayad sila eh ng separation fee. Unless kung ikaw lang talaga ang aalis, magkusa ka, wala kang makukuha. Kaya patigasan ng noo. Patigasan talaga ng noo. At uh, lesson learned sa mga O F W na hindi talaga nakaipon pa ng sapat dahil nauna yung mga luho, yung mga upgraded na gadget. Kung ganito na, nagkakagipitan na, na nawawala ng trabaho dahil nag-iba ang timplada ng ugali ng mga amo. So yan ang nakakatakot. Ako, matagal na rin ako dito sa kanila. Kanina pinag-uusapan nila ako nung kumain sila ng lunch, na ang tagal-tagal ko na daw, para na daw akong kapamilya. Lagi nila naman sinasabi yun eh, tuwing may bisita, kapamilya na namin to, ganyan-ganyan. Ang alas namin dito sa kanya is napakagaling talaga niya magluto, kaya we will not let her go, ganyan-ganyan. Pero sa totoo lang, pag nagalit sila, humanda ka dahil <laughs> yung mga pasakalye nila nung nakaraan na pinupuri ka, hindi yan basihan at wala silang maaalala. Para sa mga hindi pa nag-ipon, hindi pa nakapagtabi dahil sa sobrang daming pinagkagastusan at bigla kang mawala ng trabaho, tas ang daming bayarin, di ba? Lalo na yung may mga estudyante. May mga binabayaran na apartment, may mga binabayaran na mga investment sa Pinas. Tas bigla ka makahang up dahil sa nag-iba na yung uh, treatment sa'yo. Yan ang pinaka stress na side ng mga O F W. Kaya uh, dapat naghahanda tayo, hindi yung porket matagal na tayo sa isang boss ay may magkakampante tayo. Hindi. Kasi sa dami ngayon na nangyayari sa mundo, crisis kasi, 'di ba, ang awayan sa Israel at Gaza, wala pang tigil. Affected na tayo eh. Affected tayo kahit wala tayo doon kasi ang bilihin, yung mga uh, ina-export, import ng mga pagkain o gasolina o oil o whatsoever na kailangan ng bawat bansa ay kinokontrol dahil sa non-stop war. So, kaya ang mga amo nakakaramdam din sila ng kagipitan, nagkakaramdam din sila ng uh, shortcomings, kaya pati tayo mga nagtatrabaho damay. Relate ako kung ano man ang mga nababasa ko, ano man ang mga napap- naikukwento sa akin ng kapwa ko dahil anytime pwede mangyari din sa akin o sa kanino man. Kaya dapat po tayo maghanda, dapat po tayo magkaroon ng alternative income kapag ganito na nagkakaroon na ng gipitan. Ako nga, minsan talaga, aminin ko sa inyo, may, may ano ako, may um, mga awareness sa buhay in case ganyan ang mangyari. And at the same time, uh, nagdadasal ako na, Lord, ikaw na ang bahala sa amin sakaling magkagipitan talaga at magkawala ng mga trabaho. Dahil alam ko naman na yung Lord na aking pinaniniwalaan at sinasamba, hindi tayo pababayaan. Siya lagi ang uh, ating uh, dakilang gabay. Kaya naiintindihan ko at na- nakaka-relate ako sa mga O F W na nakakaranas din ng mga gatong klaseng um, treatment ng amo. Hindi sa akin to nangyari ha. Napa-vlog ko lang dito ngayon para sa susunod na mga pagkakataon kung meron tayong mga konting sobra ay magtabi-tabi, magtabi talaga tayo. So yun lamang guys, and uh, thank you for uh, watching and listening this uh, short vlog.